Birthday!
Lagi may birthday dito eh, no?
Pare, pare. Kailan
Ano na naman yan? Ano na naman yan, Daddy? Ano na naman yan? Ano na naman ginagawa mo? Ang dami na naman bisita.
Hindi ko naman ganyan.
Ano mo ganyan? Ano yan ang daming bisita yan? Sino ba yung mga kasama mo na naman ngayon?
Ikaw hindi ka talaga kung ano sa... Alam mo naman mga kumpare.
Ang galing-galing mo, galing akong trabaho. Tapos ano, yung ulam na naman natin na pang isang linggo, niluto mo na naman. Wala na namang lamang yung rep.
Oh, ano yung bunganga mo naman, yung bunganga mo naman. Ano ka ba?
Inubos mo na naman yung ulam natin.
Bihira naman itong babae na to.
Bakit laging may bisita rito sa bahay?
Hindi mo kasi alam ang ano. Ikikwento ko sa'yo.
Kayo, ano tinitingin-tingin nyo?
Huwag mo pakialaman yan nga. Mahiya-hiya ka yung bunganga mo.
Lagi na lang kayo dito sa isang linggo, apat na beses kayo nandito sa bahay.
Huwag ka naman ganyan, ano ka ba naman?
Kain lang. Sawa mo, kuya, laging ganyan eh, no? Yung galing.
Hindi naman hindi na tuloy makakain yung mga ano. Sige pare, kain na
Ano ba meron dito? Ba't lagi kayo nandito sa bahay? Ha?
Nakiki-birthday lang, tapos ganun nangyayari.
Hindi mo kami Birthday lang kasi ng kaibigan namin.
Baka sabihin naman napakabastos ng misis ko, ang ganda-ganda mo pa naman.
Anong hindi bastos? Alam mo, ako ang nagtatrabaho dito sa bahay eh.
Sasabihin mo.
Ikaw, ano, pang budget natin yan, bakit niluto mo yan?
Sandali, sandali, papaliwanag ko sa'yo. Tahimik mo yung bunganga mo.
Ikaw, itigil mo na ngayon pagkain mo.
Itahimik mo nga muna yung mga bunganga mo at magpapaliwanag ako.
Ano, nahiya
Hindi mo ba alam? Hindi mo ba alam? Nadala nila yung mga pagkain na yan. Sasabihin mo.
Anong dinala? Wala nang laman yung rep ko, wala nang laman yung pinamalengke ko.
Sisirain pa yung rep na. Grabe naman yung babae ito.
Pasensya ka na, pare, pasensya ka na. Binibigyan ko
Pare, pare, huwag kayo yung ano.
Bakit nag-video-video ka?
Eh, kasi dala ko yan eh.
Anong dala? Bakit wala nang laman yung rep namin?
Dala ko yan eh. Ambag ko yan sa birthday ng asawa mo.
Anong ambag?
Salita ko.
Wala na nga yung laman yung pinamili ko dyan.
Pwede mo naman kami kausapin ng maayos eh.
Alis na po kami.
Na para
Yan na naman yung sinasabi ko sa'yo eh.
Natulala yung mga tao. Natulala yung
Alam
Sinurpresa lang namin yung asawa mo eh.
bisita eh.
Simple lang yan para sa inyo. Ako yung nagtatrabaho kaya hirap na hirap ako. Tapos, lagi kayong nandito sa bahay.
Huwag mo naman nga, huwag mo nga ako ipahiya sa mga bisita ko.
Kasama namin siya. Kami na nga nag-ano.
Grabe naman tong babae na to.
Grabe ka naman. Kami na nga nagdadala ng pagkain para sa
O yan, ayan, naka-video ka.
Hindi naman.
asawa mo dahil sinurpresa namin siya.
Hindi ko kailangan yung dala-dala nyo. At saka, lagi na lang kayo dito sa bahay.
Di kayo na bahala na kayo dyan. Huwag ka, huwag.
Nagsasawa na ako sa pagmumukha ninyo. Ikaw, anong tinitingin-tingin mo? Ang sama mo makatingin, ha?
Hindi, ah.
Anong tinitingin-tingin mo?
Alis na po ako.
Ha?
Bihira ko ito. Tayo.
Hindi pare, huwag ka umalis. Dala ko itong pagkain na to eh.
Huwag ka mali. Dala yung pagkain niya.
Pwesto lang,
Ikaw kung
Dala natin yan.
pumwesto lang tayo.
makatingin ka, ang sama mo makatingin, ha?
Hindi, hindi naman po.
Bakit?
Wala na akong,
Di naman tayo palamunin dito eh.
Ikaw nga lang yung nandito, nakikiki ano ka lang dito sa bahay?
wala na akong maikatuwiran sa'yo. Yung bunganga mo, itigil mo na, nakakahiya sa mga ano, oh.
Alis na po ako. Labas na po ako.
Tigilan mo ako,
Ano ka ba naman?
Pre, ayaw mo na.
tigilan mo ako.
Huwag mo na ano yung asawa mo. Ayaw mo na yan.
Ginagawa mo ano eh.
Sinabi ko naman sa'yo na ayaw ko nang may mga bisita
Pare, yung asawa mo, ang
Halika nga.
rito.
ingay.
Ayaw ko nang may mga bisita rito.
Pasok ka nga sa loob, pasok, pasok ka nga sa loob.
Anong pasok sa loob? Ayoko.
Grabe naman talaga to.
Huwag mo akong gaganyan-ganyanin ha.
Nahiya.
Huwag mo akong ganyan-ganyanin ha.
Eh, huwag naman ganyan, te.
Ma'am, huwag mo naman ano yun.
Mapapaya naman yung asawa mo sa amin.
Umuwi na kayo sa bahay nyo. Doon kayo mag-istorbo.
Oo, talagang uwi kami.
Ang liit-liit na ng bahay namin.
Oo, talagang uwi kami.
Lagi kayo nandito.
Uwi kami. Dadalhin namin yung
Mahiya ka naman sa mga bisita.
Hindi na ako makaano rito sa bahay.
pagkain na yan.
Hindi ako makakilos ng maayos.
Uwi kami.
Grabe naman tong babaeng ito, oh.
Okay, problema ba yan? Kami naman nagluto nito eh.
Ay, yung bigas ko, pakikuha yung bigas ko.
Eh, di dalhin mo.
Pati yung tubig, wala nga kayong
Halika na
Huwag na
pagkain dito eh.
nga rito, halika na nga rito.
kayong pumunta rito ha.
Pasok na nga sa bahay.
Huwag na kayong pumunta.
Doon ka na nga, doon ka na.
Yung rep, amin yung rep eh. Dalhin nyo.
Ano, nasaan yung lock rito?
Tigilan mo na.